Hello for today's video. Charot. Hi, mag-hi muna kayo. Pauwi na po kami galing Japan. So, meow ha? Meow, chong ha ha. Oh, magsalita ka ng Japan kasi galing ka ng Japan. Dali na. Meow, meow nga. Oh, ay, ito pa from Vietnam. Vietnam. Ano nga? Uy, bali, ang Vietnam, iba ang Vietnam. Ay, ano to? From Thailand. Thailand. Meow, ah. Meow, meow. Meow, meow.
Ano yung pusa, meow, meow?
Hoy, tumingin ka naman dyan. Mag-hi ka from, hi. Magsalita ka for, ano, Chinese. Chinese. Ano bang Chinese? <laughs> Meow, meow, ma, meow mo.
Meow.
Ay, arigato naman yun.
Meow mo.
Oh, arigato, sayonara.
Sayonara.
Sino? Arigato.
Tumatakas yung daga eh. Ayaw nga eh.
Hello, hello, hello. Hello, mga ka-reels. Dito. <laughs> Arte naman tong kurimaw na to. Eh, ito, hello. May interview ako sa iyo. Magsalita ka muna. Alam mo, ang arte nito, hindi naman maganda. Hello ka. May sabihin ako sa iyo. <laughs> Ilang oras? <laughs> Oh my God, nakakaloka. Masarap ba? Diyos ko, ang mga marites doon, oh. Ayan, oh. Ganyan po talaga mga marites, oh, di ba? O, yan. Pag mga marites, ganyan po talaga ang gagawin yan, oh. Halatang halata talaga sila mga marites. Yung isa, pasimple lang, oh. Pasimpleng marites.
Ay,